Oh, alam nyo na ha. Lagi nyong painitin ang ulo ni Master Arpitik.
Init ulo ko, gusto ko palamigin ko rin ulo nila.
Yan. Ay, ay, hindi, alak ang gusto niya.
Ito, sama mo na to. Uy, kape gusto ko ah.
<laughs> Red Horse. Yan. Eh, front shot yan, sir eh. Yung ano, yung, yung ano, yan, yan, yan. Kab kabila, kabila.
Ang magpipicture ka po.
Good morning, guys. Welcome sa Magshot. Ah, na-treat na naman tayo ni ano ni Sir Marvic, oh.
Oo nga, nalibre eh.
Ano to, engineer. Yung foreman pinag pinagkape. Oh. Yung foreman pinagkape kasi napagod na kakahalo. Oh, Magshot, dito lang yan sa Palo Alto. Sa susunod may t-shirt na ako nito.
Paano masabi? A few moments later.
Oh, mga master, mainit ang ulo ni Arpitik. Nalilibre ng ano, ng Magshot. Oh, diba?
Grabe. Kasi mainit ulo ko, gusto ko palamigin ko rin ulo nila.
Yan. Ay, ay, hindi, alak ang gusto niya.
Ito, sama mo na to. Uy, kape gusto ko ah.
<laughs> Red Horse. Oy, sama mo na to, sama mo na to.
Sama mo na to.
Oh, diba?
Sama mo na to, mainit ulo ko.
Oh, mainit ang ulo.
Two thousand years later.
Mainit ngayon. Yeah.
Sa ulo, sakto mo lang, minto ako dito.
Woohoo.
Patay!
Ayan na, ayan na. Uwi na. Sige, dyan lang kayo mga master para ano, chill ride lang lahat.
Bakit ah? Oo, oh, mga kamotes ah. Grabe, hindi naglalaro sa maluman ah. Ba't kaya hindi makatumigod?
Nagpapahinga pa yata eh.
Oh, may bantay.
Ayan o. Point.
Ay, malaki ito mga idol.
Chill lang, chill, chill, chill.
Hindi na sila tumabi. Okay na.
One eternity later.
Pinapalis ba? Hindi. Ay, maalis sila. Ay, hindi. Siyempre, oh, yung iba. Oras. Ah, biglang nagsinto ah. Oh, U-turn, U-turn. U-turn tayo, bay.
Nagbibiro lang
Turn by.
U-turn ba?
ako, nagbibiro lang ako.
Nong, napapansin ko pag may dumarating na bantay, biglang bumabagal at ano, at nagsisi U-turn ng mga rider dito. Bakit kaya?
May ano kasi yun, may auto sensor, auto U-turn sensor.
Ah, ganun pala yun. Oh, si, si Quinching, sabihan mo ito. Akala ko si Quinching na eh.
Oh, alam nyo na ha. Lagi nyong paiinitin ang ulo ni Master Arpitik.
Mamaya, palalapitan ko siya.
Mamaya nung, painitin pa natin mamaya yan.
Oo.
Nasaan yung ano mo, yung ano, mag ano mo?
Oo. Oh.
Hoy, kumain kayo dito. Uminom kayo, magpalamig kayo dito sa Magshot.
Yan, yan. Saan, saan ba yan, Master? Anong?
Dito yan. Along Palolando area.
Ito ba yan?
Yan.
Mugshot? Ayan.
Magshot.
Eh, front shot yan, sir eh. Yung ano, yung, yung ano. Yan, yan, yan. Kabila, kabila. <laughs>
Huwag ka nang umimik, ha? Hirap na ako eh, ha?